Ito na yung nahuli nating octopus mga ka-adventure. So sa mga hindi pa nakakakita ng videos, ay ito yung video kung paano namin ito nahuli. Nakuha ra gyud. Grabe dugaya. <laughs> Ayan. So unang gagawin ko dito mga ka-adventure ay lalagyan ko to ng asin. Tapos lalamasin natin ng asin. Dapat maraming asin yung ilalagay natin dito para matanggal yung kanyang dulas. So lalamasin lang to hanggang bumula. So makita nyo naman na bubula ito. So yan yung indicator na natanggal na yung kanyang dulas. Yan, pag nakita nyo yung may bula-bula. So pagkatapos nito mga ka-adventure ay ilalaga natin to ng mga isang oras para lumambot. Pagkatapos, hihiwain natin to ng maliit. Tapos ipiprito natin. Tapos gagawin natin tong sisig. Yan kasi nang sabi ng kaibigan ko mga ka-adventure na masarap daw to gawing sisig. Kaya susubukan natin. Yan, so hugasan ko muna to mga ka-adventure. So ito na mga ka-adventure, yung malaking pugita. Tapos sinama na natin yung huli natin na tabugok. Yan, so malaki din yan. So lalagay natin dito. Tapos pakukuluan natin ng isang oras. Check natin mga ka-adventure kung pwede na ba. Kulang pa. Makunat pa rin. Hayaan muna natin. Try natin ulit. Yan, so pwede na. Palamigin muna natin ito konti mga ka-adventure. Tapos hihiwain natin mamaya.
Ayan, so nahiwa na natin yan mga ka-adventure. So hiniwa natin ng maliliit. Ayan. Tapos nagpapainit rin tayo ng mantika. Tapos ipiprito natin yon. Piprituhin muna natin. Pangalawang salang mga ka-adventure. Halo-haloin lang natin para hindi siya didikit sa ilalim. Ito na, luto na mga ka-adventure. Lagay na natin yung huling salang. Ito na. Ganon din mga ka-adventure, halo-haloin natin para hindi siya didikit. So habang nagluluto tayo mga ka-adventure or nagpiprito, naghiwan lang tayo ng mga sangkap. Yung sibuyas natin, hiniwa-hiwa ko na kanina habang nag-aantay na maluto itong piniprito natin. Ayan, so naiprito na natin lahat mga ka-adventure. So simpleng luto lang to mga ka-adventure, kahit sino pwede itong gawin.
Ayan. So crispy na yan. Tapos sisimulan na natin ang pagluto. So ito na yung hiniwa natin kanina mga ka-adventure. So ilalagay natin yung kalahati muna ng sibuyas. Tapos lagay natin yung ating prinito kanina. Ito. So ilalagay natin lahat. Tapos lagyan natin ng paminta. Tapos haluin muna natin. Tapos lagyan natin ng soy sauce. Tapos lagyan natin yung sili. Tapos lagyan natin ng mga 2 kutsara lang ng mayonnaise.
Ayan, so ilagay natin yung sibuyas. Yung kalahating sibuyas kanina. Tapos imimix natin. Lagyan natin ng konting asin. Ayan, so nalagyan na natin ng konting asin mga ka-adventure. Tapos tinikman na rin natin. Ayos na ayos. Ayan, pwede na to. Luto na. Ayan, so ito na yung finished product natin mga ka-adventure. Octopus sisig. Ayan, so alam na yung kasunod nito mga ka-adventure. Matinding kainan. Alright. So dito lang muna. Thank you for watching. Bye-bye.